Hello my amigos and amigas! Another day, another adventure na naman tayo. Meron na naman tayong pupuntahan na isang Pinoy restaurant saan ay talaga namang dinadayo ng ating mga kababayang taga Tuguegarao, Cagayan.
I'm here at Al Hudaiba Mall Food Court, first floor, Almina Road, Dubai.
Nandito tayo ngayon sa Pansit Malabad Restaurant kung saan ay sikat na sikat ang kanilang Pansit Batil Patung. Ito ay bundok-bundok ang serving at affordable pa. Tara, puntahan natin. Pagkarating nga namin na umorder agad ako, ang mumura ng pagkain. Aba ayos, ang unang ibinaba itong fresh lumpia. Amoy na amoy ko yung aroma ng peanut. Sobrang sulit sa sauce. For only fifteen dirhams lang.
Everyone. So ngayon, ibinaba na sa atin ang unang snack. Actually, snack to. Ito ang tinatawag na fresh lumpia. Kung makikita nyo, umuusok pa siya at yung amoy na aroma. Uy, aroma! Aba, ayos! Yung aroma ng peanut butter, eh, talagang nalalanghap ko na. Gustong gusto ko nang kainin. Natatakam ako kasi ang taba ng lumpia. Sobrang busog na busog. Actually, dun sa iba, pag tinignan nyo yung lumpia, mapayat lang. Tapos hindi mo alam kung may laman yung loob.
Ay hindi pa nga nasisimulan itong fresh lumpia ay may ibinabaan agad na kasunod. Ito ang chicken pansit gisado.
Parang
Good for two na nga ang serving nito eh. For only fifteen dirhams lang. At ito na nga ang talagang dinadayo dito sa Pansit Malabad, ang Pansit Batil Patung. Kita nyo naman kung gaano kabuntok ang pansit na ito. Ang sabi nila, ang batil daw is originated sa Tuguegarao, Cagayan. Itong Pansit Malabad ay dinala dito sa Dubai ang lasa ng totoong batil patong. For only twenty-five dirhams, ito ang makukuha nyo sa Pansit Batil Patung.
Okay, go. Ano po yun? <laughs>
Kakainin mo siya, i-mix mo lang siya, and then yung part na kakainin mo, isang kutsara lang ng sabaw, and then sibuyas, and then yun yung kakainin.
Ah, so parang kukuha po ako dito, then sabaw.
Ito, di ba ito yung part, isang kutsarang sabaw,
Apo.
So ituturo sa atin ang tamang pagkain ng batil patong.
And then the soy. This is the right way.
kahit i-mix-mix mo lang ganyan. Yan.
Ah, ayun yung pansit.
Lahat ng ingredients na ginamit dito is freshly made. Kahit yung pansit na ginamit dito is kakagawa lang nila. Dahil first time ko matitikman ng batil patong ng Cagayan, ganito ang unang gagawin.
And then, mix tayo.
Kukuha tayo ng small amount ng pansit at lalagyan natin siya ng egg soup, mga two spoon lang. Pagkatapos, lalagyan natin siya ng soy sauce na madaming sibuyas.
<laughs> Oh, nakuha ko yun. Yeah. First bite? <laughs> Hindi kasya. <laughs> Hindi kasya.
Sobrang sarap niya. Yung egg soup na nilagay sa pansit, sinamahan pa ng sibuyas at soy sauce, lalong sumarap. Ito na yung isang favorite ko dito sa Pansit Malabad.
Subukan na po siya.
Hindi ko na talaga mapigilan. Gustong gusto ko nang ubusin kaso madami pa akong titikman. Naglalagay ba kayo ng suka or ng lemon sa pansit nyo? Kasi ngayon, titikman natin sa chicken pansit gisado na lalagyan natin ng suka or ng lemon. Pero before that, titikman muna natin ang original taste ng chicken pansit gisado ng Pansit Malabad.
Mmm! Ang sarap! Okay lang. Ayan.
Now, let's try it with lemon.
Nilagyan ko siya ng konti na. Ang sarap ng lasa. Let's try with suka. So, lalagyan natin ng konting suka. Mas prefer ko yung original taste ng walang lemon at suka. Pero, fan kayo ng medyo sour na pansit, pwede nyo siyang lagyan ng lemon. Masarap. At pwede din lagyan ng suka. Masarap din ng may suka. Pero, para sa akin, mas gusto ko talaga yung original. Original taste tayo.
And yes, one of the chef of Pansit Malabad. Siya nga pala nag-deliver ng Pansit Palabok. Itsura pa lang, looks creamy. I can't wait to taste this. Habang nagvo-voice over ako, natatakam ako dito sa Pansit Palabok na to dahil nagustuhan ko din ang lasa nito. Super creamy hanggang ilalim.
Halo muna tayo. Hindi na ako naglagay ng lemon kasi mas gusto ko nga yung original taste. Kuha tayo ng small bite lang kasi sumusobra tayo sa big bite. Ayan. Uy! Fourth bite. Minute. Ito yung sinasabing hindi mo na kailangan haluin. Kasi hanggang ilalim. Eh. <laughs> Hindi, yung sinasabi ko kasi, ilapit mo kasi para malaman mo. Ayan na yung sauce, oh. Yung iba kasing palabok, nasa ibabaw lang siya. Ikaw yung bahala maghalo na maghalo na maghalo. Ito, kahit hindi mo siya haluin, kahit kainin mo na isang ganyan, ayan na. Sauce na yan. Kahit pumunta ka sa ilalim, ayan. Mas madami pa nga yung sauce sa ilalim talaga eh. Ayan oh. Punong-puno siya ng sauce. Medyo may cheesy style siya, pero wala naman siyang cheese, no? Wala siyang cheese or something. Wala din siyang shrimp. Good sa mga may allergy sa seafood.
Next in line, the fresh lumpia. Uy, fresh lahat yan. Pati yung wrapper, fresh.
Made with love.
Sprouts, coffee, cabbage, and carrots.
Healthy. Too much healthy.
So, try natin kung ano yung laman ng loob. Hindi ko na naman alam kung ano. Yan. Ayan yung, yung aroma nung ano. Yan na naman tayo sa malaki. Pagkakasyahin na naman natin to sa bibig.
Kaya kaya kaya. Sok, sok.
Ay, papasok ko sa buhay. <laughs>
Okay.
Hindi talaga kasya.
Big bite na naman.
<laughs>
Pagkasyahin mo,
Mm.
Tawag ako mamaya ko.
Ang sarap, ang tamis. Hindi naman siya peanut butter, no?
Hindi naman siya peanut butter, pero peanut
Peanut lang. Pero ang sarap niya.
Kaya ang aroma.
Ay, bet ko to. Mas gusto ko to sa inyo na yan.
Sure.
Pang-healthy tayo. Ito, ang gusto ko to.
Na iniintay ko pa.
Tang, kumalma ka. Hindi pa tayo tapos. Ito na, pangalawa. Second bite. Always tayo magsa-second bite, guys. Ito naman, another second big bite. This is the fresh lumpia. Ito po, yung pang-cover sa lumpia is fresh din yung ginagawa.
Freshly made.
Sarap po, ate. Hindi siya matamis na sobra. Hindi rin siya yung parang bland yung lasa. Sakto-sakto yung lasa nung, nung sauce sa gulay na nasa loob. Hindi siya nakakasuya. At the same time, flavorful yung loob.
Yan, dalawang kapit ba?
<laughs> Ano ba? Order muna ako ate, bukas na ng bayad. Bank ko na lang.
Oo, parang kanina, ate, wala akong cash.
<laughs> Ganon. Ate, pa-transfer ko na lang sa'yo bukas.
Eh, siyempre, nag, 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 ano sila, nag-back out sila. Ay, hindi, sige, pumasok kayo. Tapos, ano, in all fairness, ano, very, very honest ang mga, <laughs> lahat ng mga taga-U A E.
Nagbaba, nagta-transfer naman sila.
I mean, yes.
Mm. More on cash only at saka through payment link.
Yung iba, payment link. Oo, pwedeng payment link.
Pero bank transfer sometimes.
Tapos,
Siya sobrang tamis na ano.
Oh, ayan yung behind the scene.
Oh, wag daw isasama si ate.
Ah, hindi ko sinasama si ate.
<laughs>
Wait lang. Wait lang, may ano. Wait lang. Pagka, oh. Tapos,
Sarap!
At ang pinakapunong abala, ang pinaka-master chef ng Pansit Malabad. Siyempre, hindi naman pwedeng ako lang ang mabusog at makatikim ng sarap ng Pansit Malabad. Pinatikim ko rin ito sa aking team. Yes, team sa pagkain. Pinatikim ko sa kanila ang pansit batil pato, chicken pansit gisado, at ang pansit palabok.
Ang
Siyempre, sa akin yung fresh lumpia. Hindi po ako buntis. Busog lang. Nagkaroon din kasi tayo ng chance na makausap ang mag-asawa, ang utak ng Pansit Malabad. Super nakaka-inspire ang kwento nila kasi from the scratch nag-start sila ng Pansit Malabad. Nagsimula ang may-ari ng Pansit Malabad Restaurant mula sa simpleng buhay at nilakasan nila ang loob na magtayo ng negosyo para dalhin ang lasa ng Tuguegarao dito. Grabe ang dedication nila. Kaya kung hanap nyo ay masarap, sulit at authentic Pinoy food, Pansit Malabad ang puntahan.
Tikman nyo ang kanilang pansit batil patong, fresh lumpia at marami pang iba. Located lang yan sa first floor ng Al Hudaiba Mall. My amigos and amigas, thank you for joining me on this adventure. Until next time, bye!